Hello everyone! Welcome to another self healing series. Another video to share kung paano tayo gagaling or paano natin i-combat ang mga sakit through the natural healing process. And for today, I would like to discuss about emotions or ang ating pakiramdam or feelings. Yan. Kasi I noticed na yung mga na-discuss ko na sa mga previous videos ko ay about sa pagkain and yung mga physical activities. And of course, gaya nga na sinabi ko, um, this would be a holistic approach when it comes to natural healing. So, hindi lang pagkain ang tutulong sa atin makapagpagaling or sa akin makapagpagaling, but rather, uh, pati ang mga physical activities and of course, emotions or ang feelings or mindset. I would just like to make a disclaimer again that I am not pushing a uh, self healing or natural healing to anyone, but rather I would just like to share my journey. Baka meron kasing naghahanap ng mga videos out there on how we can um, heal through natural process or or self-healing. Gaya nga ng sinabi ng ating Maring Catriona Gray nung siya ay lumaban sa Miss Universe. Sabi niya doon, to see situations with a silver lining. Ano nga ba ang silver lining? Ito ay sinasabi na looking at the positive or good out of the situation. So more on, pareho sila ng positive outlook or positive attitude, diba? So meron kang situation na masama and you just get the, you just choose to focus on the good rather than the bad. In my case, nagkaroon ako ng cancer, okay? And a lot of people telling me na parang wala ka naman sakit, parang ang ganda ng outlook mo in life, ang disposition mo, yung mga um, pinapakita mo. And that's actually true kasi when I got sick or when I was diagnosed, hindi ako nag-focus doon sa idea na, oh no, may sakit ako. Oh no, mamamatay ba ako? Or ano nang mangyayari? Bakit ganon? Bakit ako? Sa dinami-dami ng tao dito sa mundo, bakit ako pa? Yung mga ganong klase ng statement. So, ang ginawa ko ay, inisip ko, okay, I am still thankful because na-diagnose ako at forty years old and malakas pa ang katawan ko para labanan ito para sa aking pamilya. Okay, so that's when I started the conventional treatment, if you could remember do sa mga previous video ko. Now, When I decided to stop the conventional treatment and choose the alternative path of natural healing, I am still on a positive, uh, side of things. Like, buti na lang nangyari sa akin ito at the age, uh, at this age or at this time. Kasi if not, I am sure na mangyayari ito when I am older, maybe fifties, maybe sixties. I'm sure madadiagnose pa rin ako ng ganitong klaseng sakit. Bakit? Kasi hindi ko titigilan yung mga bagay na ginagawa ko dahil patuloy pa rin akong, patuloy ko pa rin gagawin yung mga bagay na nakapagpasama sa aking health. And one thing that I'm thankful, um, of this is mas at peace ako ngayon dahil naitatama ko yung mga sarili kong pagkakamali sa aking mga anak or sa pamilya. Like, of course, ngayon natutu- naturuan na namin sila, natuturuan namin sila or in-establish namin sa kanila ang mga mas tamang pagkain, kung bakit ganito, kung bakit ganyan. Yun yung story kung bakit pinipili ko na maging mas positive thinker or, or maging mas positive ang attitude ko towards my situation. To tell you, hindi naman talaga madali. Siyempre, bilang ikaw ay tao, mas madali maramdaman ang fear, mas madali ma- maramdaman ang worry. And it is a decision that you have to make every single day to choose na maging positive rather than mag-dwell sa masamang kinakalagyan. Ano nga ba ang stress? Let's define stress when it comes to its role in healing. Sinasabi na ang stress, nakakapagpabagal daw ito ng healing by twenty-five percent. Medyo malaki yon. Pipigilan nito ang ating immune system na labanan ang inflammation, and sinusuppress nito talaga ang, ang ating immune system para mas mabilis tayong gumaling. So, thinking about that, kabaligtaran naman ito ng pagkakaroon ng positive outlook or positive disposition in life. Kasi natutulungan nito ang ating katawan at, uh, ang, ang ating immune system ay matulungan para labanan ang mga sakit. And you might be asking, ano nga ba ang kailangan gawin para mag-continue tayo na maging positive or magkaroon ng happy emotions lang? And this is my, ano, this is my way lang to deal with it. And you could have your own way para mas mapanatili ang positivity, positive mindset, and emotions sa inyong buhay. Una-una, prayers or faith. I understand that Iba-iba tayo ng paniniwala, iba-iba tayo ng pananampalataya, and that's okay. Ang importante dito is, of course, you pray and you ask for guidance to give you strength na mas makita ang mga mabubuting bagay kesa sa mali. Example nito, so nung ako ay nagpapagamot pa uh, with the conventional treatment, um, of course, the hospital offers free treatment. But you know, kahapon nga eh, I did an interview with a student na inaalam niya kung paano ang mga um, bagay-bagay when it comes to that hospital. And tinanong niya ang level of comfort naming mga pasyente. And sabi ko, if I'd be honest, hindi siya komportable. Uh, which is totoo naman. Pero, tinanong din niya ako, and yung hindi, hindi komportable na yon sa maraming aspeto ng proseso ng pagpapagamot. Um, nag-cause ba ito ng anxiety sa akin or depression or kalungkutan? Sabi ko, no. Yes, it is uncomfortable. Pero, lagi kong iniisip na sa dami ng tao na nagpupunta doon to get free treatment, which is isa na ako doon, bakit ako magrereklamo? Yeah. Yes, I, I am feeling uncomfortable waiting for my treatment or doing other things na nasa isip ko ay, okay, pasyente ka na nga, may sakit ka na nga, mag-undergo ka pa ng mga ganong bagay, nag-a-add pa sa stress mo. Pero sabi ko, kung hindi ko to pinili, itong hospital na to, I will be paying a lot of money sa treatment, which baka yun naman ang pagmula ng stress ko dahil syempre, di ba, um, saan ako kukuha ng extra na pangbayad doon sa mga treatment na yon? Yes, pwedeng sa umpisa, masustain namin ang pagbabayad, pero paano ang aming ibang priority when it comes to bills? Mga anak namin, di ba? So, having that said, mas inisip ko na okay, I am getting a free treatment and that's good enough for me. I am thankful for that. Masyadong mahal yung mga treatment na nabigay sa akin. Kaya, kung nagpatuloy ako sa private hospital, I'm not sure if I will be able to get those treatments on time and properly. Second, ay ang mga tao sa buhay nyo. Whether ito ay family members nyo, mga kaibigan, and yung mga nakakatrabaho nyo. Okay? Um, of course, Wala namang situation ng perfect. Meron at meron tayong mga kapamilya na baka hindi ganun ka-supportive when it comes to your healing process or pwedeng nakakapag-add pa ng stress sa'yo. And, uh, meron din naman tayong mga kaibigan na parang baka ma-feel nyo na asa na sila during the time na kailangan nyo sila. Okay? And yung mga katrabaho nyo, imbis na maintindihan ang kalagayan nyo, baka sila pa ang nagpapalala ng mga emotions nyo. So, you have to learn to choose your people. You choose your support system. And choose your battles. So, dun ka na lang sa mga taong napapatawa ka, yung mga family members mo na alam mo na inaalagaan ka, suportado ka sa mga desisyon mo. Kung meron man ay nakakapagbigay sa'yo ng tulong emotionally and alam mo na during the time na, uh, ikaw ay nangangailangan is nandyan sila. Hindi ko naman sinasabi kailangan lagi financial. Of course, ibang usapan naman yun, naman yun. Pero yung ma-, uh, bigyan ka nila ng alaga, madalaw ka nila, or mangamusta sila, malaking bagay na yon. When it comes to friends, I started reconnecting and masaya naman ang naging, uh, bunga ng pagre-reconnect na ito. Uh, nagkaroon ako ng mga bagong memories na, you know, I will keep for the rest of my life, yung mga laughters, yung mga usapan, and, uh, of course, yung mga na-build ulit na friendship na sa ti-, akala ko noon wala na, and it's helping me. To be honest, it's helping me. I won't deny. Okay? Yung mga nagpakita sa akin ng care na akala ko, ay, wala nang pakialam sa akin. Pero meron pala. Okay? Next are the, yung mga katrabaho. So, well, ako, I am very grateful sa, uh, kumpanya na pinagtatrabahuhan ko. Sa, simula sa aming director, sa aming manager, sa aking mga co-T Ls, and sa mga team members namin na alam ko, naiintindihan nila yung situation ko and hindi sila nag, um, nagko-cause ng stress para sa aking trabaho. Bagkus ay, um, nagkakaroon kami ng tulungan para ma-, magampanan namin ang aming mga role. At the same time, binibigyan nila ako ng chance to recover base sa payo ng aking doktor at base sa kailangan ng aking katawan. If you are currently working at sa tingin nyo it's giving you too much stress, um, maybe try to consider, uh, Looking at the different side of life na ano bang, etong, wala naman kasi trabahong perfect, totoo. Aside from those, kung meron ka bang ibang klaseng support system, go for it. Baka mamaya meron kang, um, community-based support system, church-based support system, um, you, you do some other activities na makakapagpagaan, na nakakapagpahappy sa'yo, go for it. Patuloy mo lang yan. I'm rooting for you. Next, ang ginagawa ko ay nagre-relax ako. Yan, pangatlo, relaxation. I make it a point that, um, whenever I, halimbawa, lunch break ko sa trabaho, um, yung paglalakad ko sa bahay, it is a way for me to relax na. Kasi, syempre, in the middle of the work, in the middle of my work, tinatanggal ko ang, kumbaga, yung isipin o alalahanin sa aking trabaho for one hour. Tinitingnan ko ang paligid na hindi ko man lang namasdan noon nung ako ay walang sakit. And right now, na-appreciate ko na okay, itong dinadaanan kong street namin, ang dami magagandang, uh, tanim ang mga aming mga kapitbahay. Social media. So, kapag na, na-realize ko na yung issue sa social media ay nakaka-stress, um, isang beses lang papanoorin ko, papag-usapan, pero hin-, hindi to the point na kailangan ko mag-dwell kasi ibang tao naman yun. Diba? Buhay naman ng ibang tao yun. So, kumbaga sila, nagiging source of entertainment. Pero, um, if you guys are really concerned about those person na nagkakaroon ng issue sa social media, eh, you, you just have to pray about them. Wag nang, kumbaga parang wag na magko-comment ng mga negative comments para, kasi pagka nag-, nagko-comment ka ng negative comment, chances are, <laughs> yung nilalabas mong emosyon ay X na agad, di ba? So, when it comes to own, to my own social media, um, syempre hindi maiiwasan na merong nagko-comment ng negative sa aking platform. Wala, dead ma lang. Iniisip ko na lang na they have a lot of time and that's good for them para masabi nila sa akin yon. Pero eh, if they are trying to put me down or put my emotions down, sorry, medyo X muna rin sila sa akin. Trying to put your health as a priority is also another way para, uh, magkaroon ng mga positive emotions or outlook in life. Kasi, di ba, you are focused on ano yung makakabuti. Ayun lang naman, uh, this is quite long, but I'm sure that this will help a lot of people out there. Kahit may sakit o wala, nagpapagaling o hindi, nag-struggle sa inyong mental health or um, disposition in life. Sana masundan nyo yung, or sana magawa nyo yung mga bagay na ginagawa ko. Baka makatulong. If this video helps, kindly give this a thumbs up. Pwede nyo rin i-share sa inyong pamilya at kaibigan. And you ha- if you are not subscribed yet to my channel, click nyo lang yung subscribe button at hit that notification bell para manonotify ka whenever I upload new videos. And that's about it. Thank you so much. Bye!